Let it go, let it go.
So what's up mga par? So karong adlaw, kuyogi ko ninyo sa atong laing laag-laag vlog dire sa Amerika. So atong i-road trip ang Washington pangadto sa Oregon, then Oregon balik na pud og Washington. Ah, ana gyud, balik gyud.
Want you to name it, I do. Want you to make it yours.
Ay biya. <laughs> Pero bag-o ta magpuga sa gasolina, pasaylo sa ko ninyo kay gusto ko mga katahuran. Mayong adlaw kanyong tanan diha sa mga walay libog og sa mga way utang, apil na pud ang naa. Nya, tara na, ipasa na niya ang seatbelt kay basig ang likuranan unang mubiya sa inyo. Mingon na po ng uban nga, eh, okay ra, importante nga akong uyab na ara. Mm, sure ka nga wala ning lingkod sa uban. <laughs> Par, ang una din natong hapitan karon, ang pinakalami ug pinamakalingaw nga uh, <laughs> ang pinakamakalingaw nga zoo diri sa Washington, ang Olympic Game Farm. Nya ang kalayoon mga two to three hours ni siya away gikan diri sa Seattle. Pero depende kay kung mutuo ang traffic nga daghan tag plano sa kinabuhi. Basig one minute na ta dito. <laughs> Nya, andam gyud mo tinapay kay importante gyud ni. Pero no, dito ta mo palitag tinapay sa farm mismo. Kinahanglan gyud nga magdala tag pagkaon para nila. Kay kung wa kay dala ang mga hayop maghinuktok ra, maglantaw-lantaw ra nimo. Mura kan lag ex nga ning balik niya walay dalag closure. <laughs> So ang rules ani kay dili ta pwede magawas sa sakyanan. Pero pwede tang pakaon nila diri sa bintana. Mo siya drive-thru ba sa Jollibee o McDo ba, pero ang kinalain lang dili price tong dala. Tinapay. Sa pa may itong gipaabot ani. Wa na daghang sulti. Di ali diri sa baka diri. <laughs> So wala daghang sulti ato na adtoon kay basig mga nato ganing refund mga beer ba silang order ba mga ito Uber Eats karon kapatid gayon. Di kita matag pa niron. Tara na. What's up mga par, naa kita repeat no. So ang na-realize nako diri repeat is bawal kita mosulti og ubang lingwahe. Ato ra gyud pwede isulti kay kanang vowel sound ra gyud ba. Ah, unsa nang vowel sound? Ang kanang vowel sound ba kanang A, I, I. Oo, kanang ana ra gyud ba kay kung musyagit ka, ah, oo. <laughs>
Oh, Gina, pakainin mo dyan.
Hi. Ah. Oy, ay. <laughs> Hindi ko nahati. Naka-video ka?
Yung, kasi dapat we don't stop. Oh, ayan, Gina, pakainin mo yan, Gina.
Ito ba? Ah. <laughs> Ala, cute mo. Ang cute mo.
Sabi nga, be respectful.
Here, here, here. Hello. Ah, ito.
Did you drop it?
Huh? <laughs> Cute!
Ay, malalim.
Ang zebra. Tapunan lang natin. Sorry.
Darling. Hello, dear. Come on. Hello. You're so cute.
Yaman, no? See, sabi niya, you, you, you take my wool, you feed me. Here, here.
Here. Here.
<laughs>
Good. <laughs> Maybe fit pa nakaganyan. Sorry, I'm scared.
Sa'yo.
Ay, la.
Hello, dear.
Tumatalon pa siya.
Gut- gutom pa siya.
Gutom pa siya.
<laughs>
Ay, gutom gutom pa siya.
<laughs>
Ah, bigyan niya.
Hello, Panda.
Hi,
Bye-bye.
Eh, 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 throw mo lang ha.
bear. Uy, yung i-throw mo lang sa kanya.
Throw mo lang kasi electric yung ano.
Ah. Ay, ayaw niya.
Ay, electric.
Oh. Ay, pataasan mo.
<laughs>
Medyo bilugin mo kayo ng konti. <laughs> Hi, bear. <laughs> Hi, bear.
Close mo lang konti, poy.
Ay, sorry.
Yan. Cute niya.
Ay, cute niya. Hi.
Bye-bye.
More? Here, ready? Catch it.
Cutie.
Ay, sorry.
Tamad.
<laughs>
Ayun, ito. Oh, hindi niya na kaya. Ayan, sa niya.
Yung isa oh, nasa gitna, sa taas ng ano, yung sa middle.
So diri dapita mga pars, pag na-confuse gid ko sa bear o ganing panda. Kay naanad mo sa Pilipinas nga ato ang hayop dra permira man ahas ug di kaya buaya. <laughs> Ang pinakabaskog pa gid mga par ang kaning diri dapita. Kay first time gid nato makakita og kanang elk bitaw kanang naa sa Frozen, ang kanang kulisaw kayo nga amigo ni Kristoff nga kanang mukha og carrots nga sapat. Amo og gyud na naa gid dapita makita na gyud nato mismo gyud. Wala kalaki.
Hindi tayo, pupunta tayo dito.
Hello. Ah! Ah! Ban sa piyak ban. Sarado sa piyak. Sarado sa piyak.
Ay, sira. Ay, Michelle, bakit sarado dito sa kabila? Ay, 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 ay.
Ay!
Ay,
Ah! Baba!
Wait, wait. Wait. Hindi na yung kalaban. Wait, wait, wait.
Ayan.
Uy, hala, madami pa ang ano, huwag mong ubusin. Liit-liitan mo lang kasi. I told you, we need more bread. Hindi ko na yan.
Ano yan, oh, cute niya. Boy, may control ka dyan, ha?
Yeah. Ah!
Wait, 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 wait. Wait.
Ah! Ah! Ay!
Nananakit na ang tiyan ko.
Wait, baby, wala na, baby.
Eto. Ay, naku po.
Meron pa ba doon? Ay, tama na. Enough na, enough.
Marami ayun, nakikita niyo yung mga itim na yon, ang lalaki.
Bye-bye. Uy, hello, lalaki.
Oh my God! So what's up mga par? Naa ta sa pinaka-exciting part yun nga kuan ganing naa na gyud ta sa buffalo. Ah, kadagkog dila ani mga tawanan ni oy ha. Ay!
Ay, wag ko din sila.
Natatakot ako nito.
Ay!
Ang laki ng dila.
Ito ang kaibigan.
Ang laki ng dila. Sa mga par, so update no. So sa dapita mabayot gyud ka kay naa na bayan kita manilapay niya karon kita tilapas daw kay dila. Wow, kalain.
Tingnan mo! Buksan mo!
Sa mga par, so kung nakita niyo yung buffalo no, yung ana kada S U V ang among sakyanan mga par, pero lantawan niyo mura pa man siya mulapaw sa among sakyanan yung ana kadako gyud.
Nakakas ka sa ano sila.
Ay!
Ala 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 ala.
Puro na pala tinapay.
Ayan na sila, oh, nagtatakbuhan dito. Oh, oh. Pakain daw.
Bigyan mo, oh. Kawawa.
Nakakatakot kasi.
Hindi na makainin.
Ah.
Ang laki.
Ang laki naman. <laughs> Uy, Gina, yan o, sa'yo.
Wala, siya na lang. Siya na lang kumakain.
Ang laki-laki niya kasi.
Oh! My God. Wala na ako.
<laughs> Eh, pa, oh.
Ari poy, oh. Poy, poy, ari poy, oh. Ubusin mo na yan, poy.
Ah!
Gutom pa, gutom pa.
Wala, wala na, dear. Wala. Kawawa sila, no? Enough na. Wala na akong energy. Wala ko yung breadcrumb.
Wala na, ubos na.
Sold out na. Mag,
Oh.
Ah!
ano tayo? Tapos gilid sila, oh. Wala kami, wala kami food.
<laughs> Naubos na.
Bye-bye. Ah! Ay, wala na.
Nung pagka umaga, ay nako talaga, as in.
So sa mga par, medyo late na tatong dapita, no. Makita pa tatag mga zebra ug uban pa mga sapat to dapita. Unya kay nalit na mamig abot, no, kay dapat nine A M na nagyud ka dire, nya naabot ni mga eleven na bitaw. So dapat nine A M magbukas sa farm na nagyud ka kay para maka-feed kag daghang mga sapat ba. Kay gutom pa man sa anang mga time ma. So karong mga orasan no, maragtulog ng ubang sapat, busog na kay ba.
Sorry, dear. I opened the window, lumapit siya. I'm sorry.
No more.
Kasi alam nila, ano, pag nag-open, meron.
Wala na.
Sorry naman, dear.
Ay.
Sa mga par, no, sa mga O F W ug sa mga Filipino-American ug sa kinsa man diyang gusto maadto diri, so magdala na gyud daghang tinapay. So dapat gyud ay kada isa may dala nga duha ka loaf bread nga large, no, kay para kaigo gyud ba. Kaigo gyud na makaabot mo ang except kay diring dapita maluoy man ta kay na daghan pa tang gusto mukaon ba nya wa na bitaw bilin bitaw. So ubay-ubayan lang ninyo. Kay diring dapita ba daghan pa tang mukaon, oh, kaso wa na gyud ta. So ubay-ubayan lang ninyo para di ta muawan ng mga sapat.
Karne yan lahat.
Hindi. Hindi.
Ano
Kawawa yung mga hayop kasi baka isilid sa, sa <laughs> ha, ano na, i-kidnap yung mga hayop.
Isisilid sila. Tingnan mo yung mga ayan, reindeer.
Let it go, let it go.
Rudolph the red-nosed reindeer. I'm sorry, dear.
Hi mga dear, no? So ganiha lagi ko naka-curious, no? Nganong wala man sila ka, ka-escape, no? Nga open ra nilang gate. So ila ding diskarte kaning agianan nila, no? Nakita niyo na kaning itom nga murag salsalo na kanang murag puthaw. So ilaha rang gilagyo pagbutang kay para kung moagi ni mga sapat, ah, mabulasot gyud. So pinaagi ani, ah, mahadlok na sila magawas. So mo po na tong technique diha sa mga sapat ug natay mga kuan diha kining pasto o kaning torel, no? Nga naon day ni. So mga par, salamat gid sa inyong pagkuyog nako, no? Lawg sa tong mga sigbin. Ah, sigbin. Hayop din. Nahuman kita pang lawg sa tong mga kahayupan, no? I give five star. Nalingaw gyud ko, promise. Lagi makalingaw gyud kay kato bitong sa libro ra nimo makita sa una, nang ananaon ra man nimo sa libro sa una, no. Di gid mo mahikap karon, mahikap na gid nimong agtang ana. Ah, except lang sa panuok kay nang sulod. <laughs> So mahikap na gid nimo, no. Kay kuan ba gina sila, wild ba gina sila, di ba gina basta magpadul sa tao. Pero oh, nanabot aning Miss Universe pero Pero I give two star atong buffalo. Kay dako ang magdila man. Kay mga par, grabe magdako atong dila sa buffalo. Ay grabe makatilapay man. Perting dako ah. Nakaingon ko, ah, perdita sa tilapay ana ang pangta. <laughs> Bitaw makahadlok. <laughs> Perting tilapa. Na per murag iyang kaingon ko ba murag perde man ko tinapay ani. Pati mang initag dila ba murag natunaw basta akong pride daw. <laughs> Speaking of tilap, ay sa mugbiya kay maadto na punta dito sa laing dapit no. Dito na punta sa Hurricane Ridge, ah, dito sa Olympic National Park. Asa ato na pang enjoy ang vibes sa Twilight ba? Sa movie nga Twilight kay dito man dapita gud gi-taping ang kanang Twilight bitaw. Yung feeling mo si Jacob ka? Ah, pwede ka magpakuno-kuno dito dahil si Jacob ka. What happened, Bella? Why are you crying? I know, vampire, right? Ah, wa man day wolf sa Pilipinas no. Buaya ra man di ay. Ayaw ana lay, bata pa ko lay. <laughs> Ayaw ana lay, buutan man na siya lay. <laughs> Angkol man dito ana.